Magandang araw sa inyong lahat. So ngayong umaga, magpapakain na tayo ng mga native chicken natin. Pero syempre, nakaharap ako sa R I R. <laughs> Dito tayo sa R I R mag-uumpisa na magpakain. Yung isang cage nandun sa kabila. <laughs> So ito lang, itong tatlo lang ano, unahin natin. So itong, oh, itong ganitong oras ang pakain ko sa mga manok ko. Ah, six thirty. Oh, nag-adjust ako dati, six o'clock ang ano, ah, pakain ko, kaya lang ngayon magina, bukod sa maginaw, madilim. So hindi nila makikita yung pagkain, kaya in-adjust ko ng six thirty. So punta pa tayo dun sa ibang ano, pen. So ito naman yung isang pen ng R I R. Medyo makipot na sila kaya palagay ko kasi aaraw ngayon. Mamaya mag-, mag-uumpisa na naman ako mag-assemble ng ano, yung kulungan nila. O, kasi nag-u-, nag-uumpisa ng magka, ano, uh, kakakakakakak, gumaganyan na yung ano. O, ayan. <laughs> Yung tandang yan. Pero ito yung babae. So nag-uumpisa na rin kumaka-, kumakakakakak yung mga ano, yung mga babae. Parang doon sa kabilang pen. Kaya maglalagay ulit ako. So nasa grower sila. Ano pa rin, papareho sila, Integra three, Integra three thousand pa rin. So dito tatlo na lang sila. So yan ang pagkain nila. Grower, grower pa rin sila. At nasa ninety grams. ninety grams per head. Dito naman tayo kay ano, yung mga kiting, uh, kiting ng Polish. Ito yung ano, uh, nasa twenty grams per head per day na sila. At chick booster pa rin sila. So, yan, ang ano, ang lalakas nila at saka ang sisigla. Alam niyo, hindi ako naglalagay ng ano, yung mga synthetic na vitamins or ano, puro ako ano, herbs. Puro ako damo, uh, dahon, oregano, tsaka yung kagaya ng kagaya pa rin ng dati, yung una kong ginawa noon. Pagkiti, nilalagyan ko na kaagad ng oregano yan. Yan, tapos habang lumalaki sila, papalit-palit ako ng malunggay, oregano, at saka yung barley, pasingit-singit kasi may bayad nga yon. So, masisigla silang lahat. Dito, itong limang to, yung tapos ko nang nabigyan kanina, inuna ko sila. So, malapit na nilang maubos itong pagkain nila. Grower, grower din. Eh, grower ang pagkain din nila kagaya nung dun sa naunang dalawa na ano, yung R I R tsaka isang grower doon. So, dito naman tayo, yung sa kabila. Yung tatakaw nilang kumain. Eight ito eh. Chick, ano, chick starter pa rin. So, ang ginagamit ko palang feeds, no, yung Integra one thousand pagka yung kiti, Integra one thousand, ay Integra two thousand pag ganito. So, malapit na itong mag, ano, mag-change sa, uh, Integra three thousand.
So, ang mga to nasa ano, nasa forty-two grams per head per day sila. So, malapit na silang ano, malipat sa, ah, Integra three thousand. Hmm. So, masisigla silang lahat. Hmm, mga matatakaw. Alam niyo mamaya yan, mga ano, mga ten o'clock siguro, ubos na naman nila. Kaya hmm, masaya naman na <laughs> mag-alaga ka ng ganito kasi kahit native-native lang na sinasabi ng iba. O kasi yung iba, native. <laughs> Oo, pero nakakatuwa. Nakakatuwa din. Basta lista mo lang yung ano, basta ilista mo lang lahat yung, ah, binibili mong feeds at saka yung ipinapakain mo sa kanila, marirealize mo na kahit papaano sa isang batch may konti kang kita. Eh, hindi ko sinasabing ano ha, yung kikita ka ng napakalaki sa native chicken kasi nga mas m-, ano, mas mabagal mag-convert ng feeds ang mga native chicken kaysa sa mga broiler. O, yung broiler ay talaga naman, di ba? Kasi pang meat purposes talaga yung mga yan. Ito naman, dual purpose itong mga ito. Kaya, ah, kahit papaano naman, may kita kang konti dyan. Basta huwag silang magkasakit at huwag kang gagamit ng napakaraming mga vitamins at sa mga antibiotics na ginagastusan mo ng hindi, ano, hindi naman dapat, di ba? Hindi na mo naman kailangan gumasta ng gumasta sa gamot. O, sa akin, herbal lang talaga. Nag-herbs, herbs lang. Ang likot talaga <laughs> nitong mga to. Oh. So, dito, dito nakikita ko dalawa lang yung tandang niya. Ayun lang, oh. Yun, yun, yun. Yan, yan, tandang, isa. Tapos yun, isa, nandun sa dulo. So, yung anim, ah, babae pala. Pag-iisipan ko, no, kung iiwan ko lahat itong mga inahin, ay yung mga inahin, itong mga babaeng ito na gagawin kong inahin. Pero pag-iisipan ko pa. Oo, kasi pag minsan sasabihin ko mag-ano, i-, iiwan ko itong mga to, iinahin ko, gano'n. Tapos pag naisip ko na, ah, i-out ko na. Oo. Kasi kailangan ano eh, may ano, sustainability yung ano mo, yung project mo. O, kailangan sustainable. <laughs> Kasi kung hindi naman, ano, kung hindi sustainable, eh, ala, magkakandakot ako. Saan ka kukuha ng feed, saan ka ano, kukuha ka ng ganito, di ba? So, yun. Kailangan ano, mapanatili mong healthy ang mga manok mo at mapanatili mong ano, umiikot ng mahusay yung ano, kapital mo. Ganon. Hmm. Sa native chicken, kikita ka ng malaki pagka ano, <laughs> yung ilang libo na yung ano, yung manok mo, di ba? Ganon. Kasi aba, dadami na yung manok mo, doon mo makikita unti-unti na kumikita ka na pala. Pero pagka isang daan, ah, two hundred, kikita ka. Pero pag nilista mo, ano, isa-isang sa per batch, no, ililista mo, doon mo makikita, ah, ito lang pala ang kita ko. So, ito, ito yung kita ko dito sa batch na to.
Ganon. So ito naman yung ano, apat na kiti na pinaampon ko dun sa lahi, ano, may lahing sa zoo. Uh, nasa nine grams per head per day sila. At chick booster pa rin. Yun yung Integrate one thousand. At uh, ini, ano, uh, nine grams per head per day, no. Ayun. So inilalagay ko pa rin, ay basta ang ginagawa ko, nilalagyan ko na lang din ng ano, pang ilang araw na kakainin nila para pina-adlibitum ko, ibig sabihin. Kasi pwede naman i-adlibitum mo ang kiti. <laughs> Adlibitum, pero hindi naman nila talaga makakain yung <laughs> ipapakain mong adlibitum na yun. So may limit naman yung ano nila, yung digestive uh, tract nila. At yung inumin nila, no, mula nung napisa sila, oregano. Hanggang ngayon naka-oregano pa rin sila. Araw-araw yan na nilalagyan ko ng oregano. Saka ko na lang ano, sasalitan ng plain water pagka medyo mag two two weeks na sila. Hmm. So dito naman sa breeding pen two, dalawang inahin lang ang nandito. So yun yung ano nila, yung feeder nila. So para mas maayos yung pagkain nila. Kasi dito, nung mga nakaraang araw kasi, pinap-, ano, pinasok ng tubig ito. So ano, bawas ang ina, bawas ang inahin, nilipat ko dun. Pero ngayon may kanal na, nilagyan ko na ng kanal, kaya siguro sana naman pag umulan, huwag nang pasukin. Mm, yun ang problema sa ano eh, medyo pababa. O, itong, itong kasing slope ng lote dito, medyo pababa. Kaya yung mga tubig, pababa rin. Kaya hindi ko pa na-discover noon. Eh ngayon, yun, ginawan ko na ng paraan. So, dito rin one hundred uh, grams per head per day rin sila. Kasi ito, nagka, nag, ano to, ito, ito, ito. Yan, nag, gumaganyan na naman. <laughs> Kaya malapit na naman mangitlog yan. Sira na pala yung baki na yan, oh. Mamaya tatanggalin ko na. Kasi naano ako. Minsan nasusundot yung binti ko pagka ano. Masyadong, sinas, ano kasi, pinupuntahan ng ano, ng tandang ni Kaki. Sinasakyan niya, so nasisira. Kaya lesson learned. Hindi na ako maglalagay ng baki dyan sa baba. Lalagay ko na lang sa taas. <laughs> Kukumpuniin ko yan. Tapos lalagay ko sa ano, ma-, mas mataas na lugar para hindi niya ano, sakyan. So ito naman yung ano, yung feeds tank para sa mga inahin. Ano, uh, binibigyan ko na sila ng layer crumble. Ayun dito sa breeding pen one, no? Uh, one hundred grams per head per day na sila. Yan, so tapos na yung pakain. Itong mga ano, nagpapahinga na sila. Yan. Actually, yung inahin dito ay pito. Oh, kasi may bili akong bago na ano, inahin. Yung nangingitlog na raw yun eh. Pero halos kasing kulay din yan, oh. Parang yung print ng ano niya, yung balahi, yung plumage niya, no? Ganyan, parang ganyan. Yung tatlong yon. So, ani, ano, lima. Tapos yung isa dyan, anim.
Yung isa malamang nandun na sa baki kasi yun yung bago. Sabi ng binilhan ko, ano, ah, nang, baka nangitlog na yata. <laughs> Sabi ko, nangingitlog na yan. Sabi ganun sa akin. Kaya, ang kulay niya, alam niyo, ang print niya parang ganyan, oh. Yan, yung parang yung nakatalikod na yan. Ganyan din ang balahibo niya. So, hanggang dito na lang. Yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.